Isipin mo ito. Sa mismong sandaling ito, hawak mo ang kapangyarihan na gawing mga pinakamalalaking hamon sa buhay mo ang iyong mga pinakamatinding tagumpay. Pero paano? Maaari mong itanong. Ngayon, sisisid tayo ng malalim sa puso ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na nagbigay lakas sa mga tao para umunlad sa gitna ng pagsubok at makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan sa loob ng maraming siglo. Isipin mo ang huling pagkakataon na hinarap mo ang isang sitwasyon na sumubok sa iyong pasensya o yumanig sa iyong kumpiyansa. Paano ka tumugon? Ikaw ba ay naging bihag ng mga agarang reaksyon mo o pinili mo ang tugon na sumasalamin sa iyong mas malalim na mga pagpapahalaga at paniniwala? Dito nagliliwanag ang Stoicism. Ginagabayan tayo nitong harapin ang mga hamon ng buhay ng may tapang, karunungan at kapanatagan ng loob. Ngayon, tatalakayin natin ang isang malalim na konsepto na nakaugat sa sinaunang karunungan, ngunit napakaangkop sa ating makabagong mundo. Ang sining ng paghubog ng iyong isipan na tumugon, hindi lamang basta mag-react. Hindi lang ito tungkol sa pagkontrol ng galit o pagpapanatili ng kalmado sa mahihirap na sitwasyon. Ito ay tungkol sa paglinang ng isang malalim na antas ng kamalayan, isang pag-ugat sa kasalukuyang sandali na nagpapahintulot sa iyo na harapin ang mga pag-ikot ng buhay ng may biyaya at layunin. Ang mga Stoic, mga sinaunang pilosopo na kilala sa kanilang praktikal na pamamaraan sa buhay, ay naniwala na kahit hindi natin kontrolado ang mga pangyayaring dumarating sa atin, kontrolado natin kung paano natin ito iintindihin at tutugunan. Itinuturo ng Stoicism na ituon ang pansin sa mga bagay na nasa ating kontrol, hinihikayat ang paglayo mula sa mga panlabas na kalagayan at pagtuon sa mga rasyonal na desisyon natin. Ito ang karunungan ng Stoic na nagtutulak sa atin na huminto, magmuni-muni at pumili ng kilos na may pag-iisip at sinadya, sa halip na padalos-dalos at emosyonal. Pero bakit ito mahalaga? Isipin mo kung gaano kalaki ang bahagi ng ating stress, pagsisisi at pagkabigo ay nanggagaling sa mga padalos-dalos na reaksyon sa mga sinasabi o ginagawa ng ibang tao. Ngayon, isipin mo kung maaari kang manatiling kalmado, nakatuon at maingat kahit pa ang mundo sa paligid mo ay parang naguguluhan. Hindi lang ito tungkol sa pagpapabuti ng iyong kapayapaan ng isip.
Ito ay tungkol sa pagiging mas epektibo, mahabagin, at matatag na tao, mga katangiang kayang baguhin hindi lang ang buhay mo, kundi pati ang buhay ng mga tao sa paligid mo. Sa pag-uusap natin ngayon, tatalakayin natin ang iba't ibang estratehiya na hango sa modernong psikolohiya at pilosopiyang Stoic upang tulungan kang paunlarin ang ganitong uri ng pag-iisip. Titingnan natin kung paano linangin ang pagiging maingat, ang kahalagahan ng ang pagkilala at maayos na pagpapahayag ng iyong damdamin, kasabay ng pagtanaw sa mas malawak na larawan, ay isang pananaw na mahusay na pinanghahawakan ng mga Stoic. Sa pagtatapos ng talakayang ito, magkakaroon ka ng mga kasangkapang makatutulong sa iyo na huminto, suriin, at tumugon ng maingat sa anumang hamon na haharapin mo sa buhay. Kaya't sama-sama nating simulan ang paglalakbay na ito, natutong iangkla ang ating mga sarili sa karunungan ng Stoicism at sa kapangyarihan ng ating sariling isipan na pumili ng ating mga tugon na nagbabago ng ating mga karanasan at pakikipag-ugnayan para sa ikabubuti. Sa ating paglalakbay upang maunawaan ang esensya ng pagtugon kaysa sa padalos-dalos na reaksyon, sumisid tayo sa isang daigdig kung saan bawat pag-iisip at kilos ay sinadya na sumasalamin sa malalim na turo ng Stoicism. Ang mga Stoic, mga dakilang pantas ng sinaunang Greece at Rome, ay may pananaw sa buhay na kahanga-hangang naaangkop sa mabilis na takbo ng modernong mundo. Itinuro nila ang kahalagahan ng pagkontrol sa sariling emosyon at reaksyon na pinagtibay na ang tunay na kapangyarihan ay nasa ating kakayahang pumili ng tugon sa anumang sitwasyon. Kaya bakit mahalaga ang paglinang ng pagtugon kaysa sa padalos-dalos na reaksyon? Isipin mo na nasa isang tensyosong pagpupulong ka o humaharap sa isang personal na hamon. Karaniwan sa tao na agad mag-react, dala ng biglaang pagsabog ng emosyon. Bagamat natural, madalang na makabubuti ito sa pangmatagalang panahon. Maaari nitong palalain ang mga alitan, masaktan ang mga relasyon, at humantong sa mga desisyong maaaring pagsisihan mo kalaunan. Dito nagliliwanag ang karunungan ng Stoic. Naniniwala ang mga Stoic sa pamumuhay ayon sa kalikasan at katwiran. Hinihikayat ang buhay kung saan ang bawat kilos ay ginagabayan ng birtud at makatuwirang pag-iisip. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa pilosopiyang ito, Natututo tayong obserbahan ang ating mga unang impulso, suriin ang mga ito gamit ang makatwirang isipan at pumili ng landas na naaayon sa ating pangunahing mga pagpapahalaga at pangmatagalang layunin. Ang pagtugon kaysa mag-react ay nangangahulugang pagkuha ng sandali upang huminto kapag nahaharap sa isang nakakairitang pangyayari. Ito ay tungkol sa paglayo, sandali upang pagmasdan, hindi lang ang panlabas na kaganapan, kundi pati ang iyong panloob na tugon dito. Ang sandaling ito ng pagmumuni-muni ay nagpapahintulot sa iyo na isaalang-alang ang iba't ibang posibleng kinalabasan at pumili ng isang tugon na may dahilan, balanse at pinakamahalaga, nasa ilalim ng iyong kontrol. Sa pagsasabuhay ng ganitong stoic na pamamaraan, hindi mo itinatago o itinatanggi ang iyong mga emosyon. Sa halip, kinikilala mo ang mga ito, nauunawaan ang pinagmulan at saka pinipili kung paano at kung dapat ba silang makaapekto sa iyong mga kilos. Ang pamamaraang ito ay nagbibigay lakas sa iyo na makipag-ugnayan sa mundo ng may panloob na kapayapaan at integridad, gaano man kasalimuot ang mga panlabas na kalagayan. Ngunit, ang kahalagahan ng pagtugon kaysa sa reaksyon ay hindi lang para sa panloob na kapayapaan. Ito rin ay nakaapekto sa kalidad ng iyong mga relasyon, sa bisa ng iyong pamumuno at sa tibay mo sa harap ng pagsubok. Kapag maingat kang tumugon, ipinapakita mo ang respeto, pag-unawa at malasakit sa pananaw at karanasan ng iba na nagbubunga ng mas makahulugan at pakikipag-ugnayan. Mga estratehiya sa pagsasanay ng isipan. Ang pagsisimula ng isang makabuluhang paglalakbay para sanayin ang isipan ay nangangailangan ng higit pa sa simpleng intensyon. Ito'y nangangailangan ng masinsinang at tuloy-tuloy na pagsisikap. Tulad ng mga gawain na itinuturo ng mga Stoic, ang mga sinaunang pilosopong ito ay nagbibigay ng walang hanggang mga pananaw na maaring maging sandigan sa ating makabagong pamamaraan ng paglinang ng isang isipan na tumutugon, hindi padalos-dalos na nagre-react. Una, tuklasin natin ang kapangyarihan ng kamalayan sa sarili, isang pundasyon ng pilosopiyang Stoic. Binigyang diin ng mga Stoic ang kahalagahan ng pagninilay at pag-unawa sa sariling mga kaisipan at motibasyon.
Sa ating konteksto, nangangahulugan ito ng paglinang ng matinding kamalayan sa ating mental at emosyonal na kalagayan. Kapag ikaw ay mulat sa iyong mga iniisip at nararamdaman, mas nagiging handa kang pamahalaan ang mga ito ng epektibo. Ang ganitong mataas na antas ng kamalayan sa sarili ay nagpapahintulot sa iyo na matukoy ang pagsisimula ng emosyonal na reaksyon at nagbibigay ng mahalagang unang hakbang para pumili ng ibang tugon na mas may dahilan. Sunod, tatalakayin natin ang gawain ng paghinto, isang payak, ngunit malalim na estratehiya. Madalas na binanggit ni Marcus Aurelius, isang emperador na Stoic, ang pagitan ng stimulus at tugon, ang espasyo kung saan nasa atin ang kapangyarihang pumili ng ating kilos. Sa pamamagitan ng paglinang ng ugali ng paghinto, kahit ilang segundo lang, binibigyan natin ang ating sarili ng pagkakataong humakbang palayo mula sa mga agarang pag-impulse. Ang paghinto na ito ay maaaring punuin ng malalim na paghinga, sandaling pagninilay o maikling meditasyon. Sa espasyong ito natin maaaring kausapin ang ating panloob na stoic, tanungin ang sarili kung ano ang hinihingi ng birtud sa sandaling ito at kung anong tugon ang naaayon sa ating pinakamataas na sarili. Isa pang mahalagang estratehiya ay ang pagbabago ng pananaw, isang teknik na ginagamit ng mga Stoic upang mapanatili ang pagkakapantay-pantay ng loob sa harap ng pagsubok at ang kapangyarihan ng pagbabago ng pananaw. Ang pagsubok ay nangangahulugan ng sinasadyang pagpili na tingnan ang isang sitwasyon mula sa ibang anggulo, isang pananaw na nagpapababa ng emosyonal na bigat nito at nagpapakita ng ibang paraan kung paano ito harapin. Halimbawa, sa halip na tingnan ang mahirap na sitwasyon sa trabaho bilang isang banta, maaari mo itong baguhin sa pagtingin bilang isang pagkakataon para lumago at ipakita ang iyong tibay ng loob. Sa pagbabago ng ating kwento, napapalitan natin ang ating emosyonal na reaksyon at nagbubukas tayo ng bagong mga posibilidad sa pagkilos. Bukod dito, ang mga Stoic ay tagapagtanggol ng pagtutok sa mga bagay na kaya nating kontrolin at pagpapalaya sa mga bagay na hindi natin makokontrol. Sa pagsasanay ng prinsipyong ito, natututo tayong gamitin ng wasto ang ating enerhiya.
Aktibong tumutugon sa ating mga iniisip at kilos habang tinatanggap ang mga pangyayaring nangyayari sa labas. Hindi ibig sabihin nito ay pagiging pasibo o walang pakialam. Sa halip, ito ay pagkilala kung saan talaga nakasalalay ang ating kapangyarihan at pagpili na kumilos doon ng may layunin at integridad. Sa huli, ang pagsasanay ng patuloy na pagninilay at pag-aayos ay susi sa pagsasanay ng isipan. Ang mga Stoic ay nagsasagawa ng araw-araw na pagsusuri sa sarili, sinusuri ang kanilang mga aksyon at pag-unlad patungo sa bertud. Gayon din, maaari nating tapusin ang araw sa pamamagitan ng pagninilay sa ating mga tugon, pagdiwang sa ating mga tagumpay sa pagpili ng maingat na mga kilos at pagkatuto mula sa mga pagkakataong bumalik tayo sa pagiging padalos-dalos. Ang tuloy-tuloy na prosesong ito ng pagsusuri sa sarili at pagpapabuti ay nagpapalago ng isiping tumutugon at nagpapalalim ng karunungan at balanse na labis na pinahahalagahan ng Stoicism. Sa pagsasuma ng mga estratehiyang ito sa ating araw-araw na buhay, hindi lamang natin pinaparangalan ang pamana ng mga Stoic, kundi binibigyan din natin ang ating sarili ng kapangyarihan upang mamuhay ng may higit na layunin, kapanatagan at bisa. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsasanay, binabago natin ang ating isipan, ginagabayan ito patungo sa mga tugon na sumasalamin sa ating pinakamalalim na halaga at hangarin, mga gawain sa pagiging mapagmalay, mindfulness practices. Sa pinakaugat nito, ang pagiging mapagmalay ay tungkol sa paglinang ng malalim na kamalayan sa kasalukuyang sandali. Ito ay ang pagmamasid sa ating mga iniisip, emosyon at mga sensasyon ng walang paghuhusga na nagpapahintulot sa atin na magkaroon ng pananaw sa kanilang kalikasan at impluensya. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng pagiging mapagmalay, nakahanay tayo sa layunin ng mga Stoic na mamuhay ng may kamalayan at intensyon na nakatali ng matibay sa ngayon, ang tanging panahon kung kailan talaga tayo may kapangyarihang kumilos. Isang praktikal na paraan upang linangin ito ay ang mga ehersisyo ng pagtutok ng pansin tulad ng pagninilay sa paghinga. Sa simpleng pagmamasid sa ating paghinga, pagtutok sa bawat hinga papasok at palabas, natin na-develop ang kakayahang panatilihin ang atensyon at ibalik ito sa ating sentrong pinagtuunan kapag ito ay nagalaw. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang para sa pagpapahinga.
Ito ay isang larangan para sa pagsasanay ng isipan, nagpapahusay sa ating kakayahang mag-concentrate at manatiling naroroon sa gitna ng mga pagkaabala at hamon sa buhay. Isa pang mahalagang gawain ay ang mapanuring pagmamasid na maaaring isagawa sa anumang pang-araw-araw na gawain, na ginagawa itong pagkakataon para sa pagiging mapagmalay. Kahit kumakain ka, naglalakad, o gumagawa ng kahit ang pinakakaraniwang gawain, maaari mong sanayin ang iyong sarili na maging ganap na kasangkot. Pinagmamasdan ang bawat aspeto ng may kuryosidad at bukas na isipan. Hindi lamang nito pinayayaman ang mismong karanasan, kundi pinapalakas din ang iyong kakayahang manatiling focus at tumugon ng maayos sa iba't ibang sitwasyon. Ang body scan meditation ay isa pang makapangyarihang teknik sa pagiging mapagmalay na nagpapalago ng kamalayan sa katawan at pagiging naroroon. Sa pamamagitan ng maingat na pagsuri sa iba't ibang bahagi ng katawan, hindi lang natin pinalalalim ang koneksyon sa ating pisikal na sarili, kundi natututo rin tayong kilalanin at pakawalan ang naipong tensyon at emosyon. Ang gawaing ito ay sumasalamin sa pagninilay ng mga Stoic sa kalikasan ng mga karanasan ng katawan at kahalagahan ng hindi pagpapadala ng labis sa mga ito sa ating rasyonal na isipan. Ang pagsasama ng pagiging mapagmalay sa ating pakikitungo sa iba ay maaari ring baguhin ang ating mga relasyon at komunikasyon. Sa pagiging ganap na naroroon, sa maingat na pakikinig at pagmamasid ng walang paghuhusga, pinapalalim natin ang pag-unawa at koneksyon. Ang gawaing ito ay nakahanay sa pagpapahalaga ng mga Stoic sa empatiya at pagkilala na ang iba rin ay mga makatuwirang nilalang na humaharap sa kani-kanilang mga hamon at karanasan. Sa pagtanggap sa mga gawaing ito ng pagiging mapagmalay, tinatahak natin ang landas na nilakad ng mga Stoic, isang landas na nagdadala sa higit na kaliwanagan, kapayapaan at bisa sa ating araw-araw na buhay. Mga gawa, pagsasabuhay ng tugon kaysa reaksyon. Habang pinapalago natin ang pagiging mapagmalay sa kasalukuyan, nilalagyan natin ang ating sarili ng mga kasangkapang kailangan upang harapin ang mga hindi maiiwasang pagsubok sa buhay ng may biyaya, karunungan at kapanatagan.
Pinapakita ang pinakamaganda sa diwa ng pamumuhay na inspirado ng Stoicism. Ngayon, ililipat natin ang ating focus sa praktikal na aplikasyon ng mga bagong natutunang kaalaman sa pagiging mapagmalay at mga aral ng Stoic na may layuning linangin ang isang pamumuhay kung saan ang maingat na pagtugon ay nangingibabaw kaysa mga padalos-dalos na reaksyon. Ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa pagpigil ng natural na mga reflex, kundi tungkol sa pagpapalalim ng ating pakikisalamuha sa buhay. Ito ay sumasalamin sa birtud ng mga Stoic na mamuhay ng may sinadyang layunin at katuwiran upang maisabuhay ang mga prinsipyong tinalakay natin. Mahalaga na magkaroon tayo ng mga araw-araw na gawain na nagpapatibay sa sining ng maingat na pagtugon. Isipin mo na naharap ka sa isang mahirap na sitwasyon, isang pagtatalo sa trabaho o isang hindi inaasahang balakid. Ang unang hilig mo ay maaaring magpadala ng emosyon, dulot ng pagkadismaya o pagkabigo. Ngunit dito mismo pumapasok ang pagsasanay natin na inspirado ng Stoic. Ang huminto sandali at pag-isipan ang mas malawak na pananaw. Tanungin ang iyong sarili, ano ang gagawin ng isang Stoic na pilosopo? Ang tanong na ito ay hindi para pigilan ang damdamin. Bagkus, ito ay paanyaya upang gamitin ang ating makatuwirang pag-iisip upang tasahin ang sitwasyon ng walang pagkiling at tuklasin ang mga konstruktibong paraan ng pagtugon. Hindi natin tinatanggal ang emosyon kundi ginagamit ito ng maayos, ginagabayan ng katuwiran. Ito ay tungkol sa pagkilala sa ating nararamdaman, pag-unawa sa mga sanhi nito, at pagkatapos ng malinaw at kalmado, pagpili ng pinakamahusay na hakbang na naayon sa ating mga halaga at layunin. Sa praktikal na antas, maaaring ibig sabihin nito ang paglalakad ng sandali upang linisin ang isip bago tumugon sa isang nakakainis na email. O kaya naman ay mas malalim na pagninilay upang tuklasin kung ano talaga ang nagpapasakit sa iyo sa isang alitan. Hanapin ang pinagmulan kaysa magpadalos-dalos sa mga panlabas na inis. Sa bawat pagkakataong pipiliin mong tumugon kaysa mag-react, pinapalakas mo ang isang pattern ng maingat na pakikisalamuha sa mga hamon ng buhay. Pinapalago mo ang tibay ng loob at pinapalalim ang pakiramdam ng kapayapaan, layunin at lakas ng sarili. Kasiyahan, pagsasama ng maingat na tugon sa araw-araw na pamumuhay. Bukod pa rito, kapag isinama mo ang ganitong pamamaraan sa iyong pang-araw-araw na gawain, lalo nitong pinapalakas ang epekto.
Magsimula ng bawat umaga sa isang sandali ng pagninilay. Itakda ang iyong layunin na tumugon ng maingat sa lahat ng sitwasyon. Paalalahanan ang sarili na ang iyong hangarin ay hindi pagiging perpekto, kundi ang patuloy na pag-unlad na nakaugat sa kamalayan at karunungan. Regular na magsulat sa iyong journal upang suriin ang iyong mga tugon sa bawat araw. Ipagdiwang ang mga pagkakataong pinili mong kalmado sa halip na gulo, pagninilay sa halip na padalos-dalos na reaksyon. At kapag nagkamali ka, huwag itong tingnan bilang kabiguan kundi bilang pagkakataon upang lumago. Ang ganitong pag-iisip ng patuloy na pagkatuto at pag-aangkop ay nagsisiguro na bawat araw ay bagong pagkakataon upang hasain ang iyong kakayahan sa maingat na pagtugon kaysa sa mabilisang reaksyon. Sa pagtatalaga sa landas na ito, hindi ka lamang sumusunod sa isang pamamaraan para mabawasan ang stress o maayos ang hidwaan. Niyayakap mo ang isang paraan ng pamumuhay, isang buhay na sumasalamin sa hinahangad ng mga Stoic para sa birtud, sariling pamamahala at karunungan. Pinipili mong mamuhay ng may intensyon, inaayon ang iyong mga kilos sa pinakamataas mong mga prinsipyo, at sa paggawa nito, nakatutulong ka sa pagbuo ng isang mas makatuwiran, mahabagin at maingat na mundo. Ang paglalakbay mula sa reaksyon patungo sa maingat na pagtugon ay tunay na pagbabago. Inaanyayahan nito ang mas malalim na pakikisalamuha sa ating panloob na sarili at sa mundo sa paligid. Ito ang landas na tinahak ng mga Stoic ng may pagsisikap at dedikasyon. At ngayon, gamit ang kanilang sinaunang karunungan bilang ilaw, maaari rin nating harapin ang mga hindi maiiwasang pagsubok ng buhay ng may biyaya, kapanatagan at katuwiran. Sa huli, ang esensya ng ating paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa pamamahala ng mga hiwalay na reaksyon. Ito ay tungkol sa pagsasama ng isang maingat, mapanuring pamamaraan sa mismong ugat ng ating buhay, sa pamamagitan ng pagyakap sa mga pangunahing prinsipyo ng Stoicism, pagtutok sa kung ano ang kaya nating kontrolin, pagkilos ng may katuwiran, at pagsusumikap para sa birtud. Binibigyan natin ang ating sarili ng lakas upang harapin ang buhay ng may mas malalim na kapayapaan at layunin. Ang landas na ito, na inspirado ng Stoic, ay nagpapaalala sa atin na bawat sandali ay isang pagkakataon sa pagsasanay.
Maging ito man ay mga maliliit na inis, malalaking pagsubok o mahahalagang desisyon, bawat sitwasyon ay pagkakataon upang sanayin ang ating dedikasyon sa pagtugon kaysa reaksyon. Ang kapangyarihan ng pagpili, pagsasabuhay ng mga bertud ng Stoicism. Bawat sitwasyong ating kinahaharap ay nagdadala ng bagong pagkakataon, isang tsansa upang isabuhay ang mga pangunahing bertud ng Stoicism: karunungan, tapang, katarungan, at pagpipigil sa sarili. Sa patuloy na pagpili ng maingat na pagtugon, hindi lang natin pinapalago ang ating sariling kabutihan, kundi nagiging positibong puwersa rin tayo sa buhay ng mga tao sa paligid natin. Tandaan, ang paglalakbay patungo sa pagiging bihasa sa pagtugon kaysa sa reaksyon ay walang katapusan. Hindi ito isang destinasyon kundi isang disiplina, isang panghabambuhay na proseso ng pagkatuto, pagninilay at panloob na pagpapabuti. Tulad ng mga Stoic, dapat nating yakapin ang ugali ng pagsisiyasat sa sarili. Regular na sinusuri ang ating paglago at inaayos ang ating landas kung kinakailangan. Ang dedikasyong ito sa personal na pagbabago ay hindi nagtatapos sa atin lang. Ito ay kumakalat palabas, humuhubog sa ating mga relasyon, komunidad, at sa huli, sa mas malawak na habi ng buhay. Bawat sinadyang pagtugon mo ay nagiging hibla sa habing iyon, isang salamin ng iyong pagkatao, hinabi ng malinaw na pag-iisip, kapanatagan, at layunin. Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, tandaan mo, bawat sandali ay isang pagpili, isang pagkakataon upang isabuhay ang tibay ng loob kaysa reaksyon, kapanatagan kaysa gulo, karunungan kaysa padalos-dalos na emosyon. Hayaan mong ang iyong mga araw-araw na kilos ay magpakita ng pinakamahusay sa Stoicism, hindi sa malalaking gawa, kundi sa tahimik, tuloy-tuloy na mga pagtugon na nagpapahayag ng kung sino ka nang unti-unting nagiging. Ngayon, habang tayo'y maghihiwalay, inaanyayahan kitang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Tingnan ang mga suggested videos na nasa screen para sa mas malalim na pag-aaral tungkol sa sining ng matalinong pamumuhay ng may kamalayan at birtud. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Stoic Journal at sa pagtanggap sa walang hanggang landas ng maingat na pagtugon. Naway gabayan ang iyong paglalakbay ng kaliwanagan, nakaugat sa birtud at puno ng walang hanggang kapayapaan.